Maligayang pagbabalik mga brad, WELKIE T V po at kayo po ay nanonood sa ating channel WELKIE T V. Mga brad, ito po ay napaka-basic po na naobserbaran natin at malamang kayo po ay naisipan nyo na rin to at uh, natingnan nyo na rin to mga brad, no? Yung uh, video natin ito ay para po kay Quadro Alas Casimero. Hindi naman po tayo nagiging mas marunong mga brad. Ito po yung as a boxing fans ay ang nakikita natin na talagang napakakulang po sa ating angas ng Pinas. Napaka-basic po mga ka-Wilkie T V. Kung ikukumpara natin Manny Pacquiao kontra kay Casimero, si Manny Pacquiao sa kanyang pagtitraining at sa kanyang pagboboxing, may isang Buboy Fernandez po na nasa kanyang gilid na which is nagbibigay ng suporta, emotional, mental at uh, moral. Lahat-lahat po ng suporta na nasa kanyang gilid mga brad, or even translator mga brad, no, sa pagsisimula po sa karera ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao. At pangalawa, mayroon po siyang Freddie Roach. No, hindi po niya tinanggal si Buboy Fernandez, parating nandyan si Buboy Fernandez sa kanyang gilid, sa kanyang pagtitraining at pagboboxing, ngunit dinagdagan pa po niya ng isang Freddie Roach kung saan Freddie Roach po, siya po ang nagbibigay ng magandang payo, nagbibigay ng magandang technique, nagbibigay ng tumuturo ng mga kahit anong uh, pambihirang technique sa kanyang pagboboxing at sa kanyang training, which is lahat-lahat po, Freddie Roach po nandyan po sa kanyang gilid. So Freddie Roach plus Buboy Fernandez, talagang napakagandang kombinasyon po para po sa pagiging uh, mas magaling po ng ating pambansang kamao. Ngunit dito pagdating kay uh, Quadro Alas Casimero, sino lang po ang nasa kanyang gilid? Yes, of course, nandyan po si Kuya Lods. Kuya Lods po, siya po, ang, siya po rin ang nagbibigay ng suporta uh, as a brother, no? As a brother, uh, full support po sa kanyang uh, Quadro Alas Casimero. Siya, si Kuya Lods po ang nagbibigay ng emotional, emotional, moral at uh, mental support po para sa ating uh, angas ng Pinas sa kanyang mga laban sa ibaba ng lona. Ngunit po, no, talagang napakakulang dahil isang Kuya Lods lang po ang nasa kanyang gilid. Wala na pong isang napakagaling na trainer na, na nagbibigay at nagtuturo ng mas magandang kombinasyon, mas magandang technique, mas magandang mga game plan para po sa ating Quadro Alas Casimero. So yan po ang napakalaking kulang mga brad. So ang ibig sabihin natin dito mga brad, no, di na, hindi naman niya kailangang tanggalin po si Kuya Lods sa kanyang training camp. Instead, kailangan niya pong dagdagan ng isang napakatinding trainer para po madagdagan po at mahasa po ang, uh, ang kakayahan po ng ating Quadro Alas Casimero sa ibabaw ng lona mga brad. Kasi hindi na po mga mahihinang nilalang po ang pinag-uusapan natin dito sa kanyang mga future fights. Kung inaasam-asam niya na makalaban si Naoya Inoue, Marlon Tapales, The Wonder Boy, Akhmadaliev, Sam Goodman, or Luis Nery, or Raeese Aleem, or even si Stephen the Cool Boy Fulton, tiyak mahihirapan dito si Quadro Alas Casimero kung yan lang po yung klaseng performance ang kanyang pinakita sa kanyang huling laban mga brad, which is very disappointing, which is very Uh, talagang napakakulang po mga brad. So real talk po mga brad, no? Yan po ang kailangan ni Quadro Alas Casimero. Huwag tanggalin si Kuya Lods. In fact, dagdagan ng isang napakagaling na trainer para po magiging mas mahusay, mas magaling at magiging. Wala ko sa ating channel, please click that subscribe button at i-click yung notification bell. Maraming salamat po.